Madayaw, Davao City. Andito tayo ngayon sa Mesa Tierra Garden Residences, isa itong condominium dito sa Davao. Nasa 10th floor po tayo ngayon. Isa po itong staycation. May mga unit po dito na staycation. Baka gusto nyo magpunta kayo dito sa Davao, pwede kayo mag-PM sa akin kung maghahanap kayo ng kaistihan. Staycation dito sa Davao City. Maglagay lang ako ng CP number dyan sa title po.